So guys, kain tayo. Kain tayo ng sinigang na baboy. Pudot na pudot. Dila kayo, kumain kayo dito. Oh. Sabi, nang buraot na naman daw ako. Good morning again. Nasa pwesto na naman ako. Siyempre, pwesto ko to. May nag-comment kasi minsan guys na nambuburaot daw ako dahil pag pulis daw, eh mahilig mamburaot. <laughs> Hindi nila alam na pwesto ko to. So, yon. Kakain na naman tayo ng sinigang na baboy. So guys, nakakain tayo. So wala pa kasing luto. Ayan, wala pang luto. O, ito sisig pa lang, tapos sinigang na baboy.
Tawag lang.
Yun oh. Sinigang na baboy. So guys, kain tayo. Kain tayo ng sinigang na baboy. Pudot na pudot. Mm. Sinigang na baboy. Yan na. Galsuman. Galsum. Di ka kuma, boss-boss na.
Awan ti barusbusin.
Ha?
Awan barusbusin.
Boss-boss. Usbong ka ang Tagalog na dyan, boss-boss.
Ha?
Usbong. <laughs> Madi may bag...
Insert mo dyan.
Uy, nagado tinag-comment ka, usbong sir, nada. Hindi upload ko ayo tamatik karda mo ti Tagalog na. Usbong pala. Kita man ganda Tagalog na aja, boss-boss.
Ang karagpating ka dyan.
Hmm, na. Nalagip ko. Hmm. Medyo yung paparitong pa niya. Ano yung mga, mas na.
Na?
Yung paparitong pa baset.
Hmm.
Ah. Oh, agas ti ko ah.
Ay, ako, awan man dati ko ah.
Agas ti napuyat manen.
Manggaba man eh.
Hmm, tayo.
Bariyan mga to anak.
Na. Naimas ti kwa.
Tulong dakton, tano dagpas ko dati masingsinger ko.
Naimas ti napudo ka sa baw ti bigbigat.
Kahit dalawang five lang.
Hmm.
Sabaw.
Mm.
Nila kayo, kumain kayo dito.
Traffic.
Oo. Sabi, nang buraot na naman daw ako. Ado ka talaga ti basher. Narida mo ka pwesto ka, toy. Mabalin di mga jag, buraot ka di pwesto mo. Diba? I banggita ko mga dyan nag-comment ka. Hmm? Kaya mo na. Hmm. So guys, sa mga nagtatanong kung magkano yung ganito, yung punong ganito, yung puno ng ganito, sixty. Plus kanin, dose. Napakamahal ng bigas kasi. <laughs> one five ba naman yung kalahating kaban? <laughs> Pero this ano daw, this next month, eh magiging mura daw yung bigas. Sana, sana. So yun, kain tayo guys. Tara, at yung iba, niluluto pa ng aking mahal na mahal na ina. At ang aking mahal na mahal na asawa, ando doon. So, sisig, sinigang na baboy, ano pa?
Bicol.
Bicol Express, ano pa?
Gulay.
Gulay, apat na potahe.
Na bulaklak, puso ng saging, saka sitaw, saluyot.
Ah, bulaklak ng kalabasa, puso ng saging, saka bunga ng singkamas.
Singkam ay saluyot.
Saluyot, yun.
Mahal ka ang singkamas.
So yun guys. Ah, uh, yun lang naman po yung putahe namin, apat, tapos merienda, ulitin ko, turon, maruya, pansit, at iba pa. So yun guys, ito lang naman yung pwesto ko. Pag nakita nyo yun na ito, logo na ito, yun na yun. So, pagka umaga kasi, mainit na sabaw, either sinanglaw o kaya naman kung ano yung putahe, yun lang naman. Oh, solve. Oh, nakimos, nakimos apo. Nakimos.
Guys, pag dito kayo kumain, sulit na sulit, papakita ko lang. Kasi dito lang namin niluluto mismo yung mga ulam namin. Ayun o, papakita ko lang ha. Ayun o, oh. Meron na akong lutuan dyan. May lutuan na dyan, lahat. Kumpleto. So guys, dyan na mismo niluluto. Ayun o. Oh, di ba? So, ang meron pa lang ngayon, sinigang saka sisig. Tapos yung iba, niluluto na maaga pa kasi. And then pagkatapos mga eight, magluluto na ng pansit na pang alas diyes, pang merienda. So yun oh. Ulitin ko ah. Pwesto ko to. <laughs> May nag-comment kasi. Nang buraot daw ako. Nang buraot na naman daw yung pulis. Okay, yun lang. Yun oh, solve.